So ayun no, medyo mahaba-haba na yung buhok ko at kailangan ko nang magpagupit dahil malapit na tayong uuwi at kailangan maging fresh yung mukha natin bago tayo uwi ng Pinas, no. So samahan niyo muna ako sa video natin ngayon at magpapagupit tayo. Si Jen nga pala yung magugupit sa atin at siya ay isang kabinista at matagal na rin siyang nagugupit dito sa barko. So wag na natin patagalin to dahil ready na si Jan para magupit sa atin at simple lang naman yung papagupit ko. Konting bawas lang sa gilid at konting bawas lang din sa gitna. Maraming mga nagugupit dito sa loob ng barko, iba't ibang mga department at makikita mo sila sa bawat kanto ng I ninety-five. Nag-uumpisa ang gupitan dito ng gabi at ito na rin yung naging sideline ng ibang mga crew para kumita. Alam nyo ba na magkano yung bayad dito sa pagpapagupit? Nasa sampung dollar lang naman o kung sa piso ay nasa five hundred pesos na para ka na rin nagpapagupit sa salon. Ito si Jan ay nakakasampung ulo o higit pa sa isang gabi. Akalain mo yun sa isang gabi at ilang oras ng paggugupit ay kumikita ka na ng ganong karami. Kayo nang bahala tumutal kung magkano yung kinikita niya sa paggugupit sa isang gabi. Kaya kung may alam ka sa paggugupit ay gawin mo tong sideline kung sasampa ka na sa barko. So ayun no, malapit na matapos yung gupit natin at medyo marami-rami na rin akong naikwento sa inyo na para na rin akong nagkikwentong barbero nito. At ayan si Jan, seryosong seryoso sa paggugupit sa atin at ako naman ay medyo inaantok na dito dahil alas diyes na ng gabi to. At ayan, wag na natin patagalin to, i-fast forward na natin para matapos na yung gupit natin. So ayun no, natapos na yung gupit natin at ayan nga, inisprehan na nga ni Jan yung buhok natin at medyo lumiwanag na yung mukha natin dito. So ayun, kung nakikita nyo yung gupit ni Jan, napakaganda at napakalinis, no? So ayan, ayun yung gilid sa taas. So tamang-tama lang talaga yung gupit niya para sa mukha ko, no? So saktong-sakto lang. So napaka aliwalas at napaka-presko. So ayan, shout out nga pala sa iyo dyan, no? So maraming salamat at napakaganda yung gupit mo sa akin. So yun, no, na sana nagustuhan niyo yung gupit ko at sana nagustuhan niyo yung vlog natin ngayong araw na to. At ayun, hanggang dito na lang muna at kita-kits na lang tayo sa mga susunod nating mga upload. Alright!